Wow! Grabe oh. Ding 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 ding.
Saan? Ikaw! Gaya mo sila, naka-earphone ako eh. Tiga dito tayo eh. Sakit ng mata ko.
Pa-Plaridel na tayo, di ba?
Tayo, <laughs> paglabas natin, bypass nung.
Yun, good day ka kwento. So, yun na nga. Papasok na kami ng ano ng Plaridel Bypass. So, stop over muna kasi may hinihintay pa kami kasama. Yung kwento, so check natin lahat ng magiging gastos natin, especially sa gas. Uh, medyo malalaki yung mga kasama nating mga motor ngayon. Si Red lang yung medyo maliit. Ano yung motor mo, pre?
Honda Click one sixty.
Honda Click one sixty. Ayan. Tapos ito, motor nga pre, Aerox, tapos N MAX.
Aerox. Aerox one five five.
So si Red lang yung nag-isang Click. Tapos yung mamaya A D B din yun. Yun, kanina nagpagas na tayo, nagpa-full tank na tayo. So sinadya talaga natin na sinadya talaga natin na ano, na hindi magpagas kanina, kanina umaga while nag nagdi-deliver tayo, nag nagpagas na lang tayo.
Tinanggal mo yung sticker, no? Para medyo naiiba siya sa...
Nung uh, syempre pabiyahe na tayo. Papunta tayo ngayon uh, kakwento ng Atok Benguet. Yan. Meron na kaming transient house na uh, actually camping site din siya na pupuntahan dun sa Atok Benguet mismo. So yun. So ang i-share ko sa inyo ngayon mamaya yung magiging biyahe natin, kung ano yung mga stop, tapos kung magiging magkano yung gastos natin sa gas. Since si Click eh meron siyang reputasyon na talagang matipid sa gas. Yan. Kaya kwento. So nandito na kami sa ano, Nueva Ecija. Stop over muna. So far, di pa na nagpapagas. Yung pagas pa natin yung kanina pa. Ayan. Ano kwento? So actually first time ko rin mapunta ngayon doon sa Benguet. Kaya mga kasama ko. So keep on tuning ako kwento para sa biyahe natin ngayon papunta ng Atok Benguet.
Yun kakwento. So, pagas pa yung mga tropa. Ayan. So, meron pa kaming mga five hours. Grabe. Grabe na yung lamig dito. Sa Nueva Ecija pa lang to, di ba?
Oo.
Nueva Ecija pa lang. Ano pa kaya pag medyo umangat-angat pa kami ng konti. Ayan. So, good luck sa amin mamaya. Kompleto yan. Yan kakwento, isa sa mga bagay. <laughs> Kailangan mag, mag, mag-rides kayo ng grupo. At least merong isang ano, uh, may alam sa motor o kaya may mga gamit na dala. Tulad yan, kumbaga emergency. Although simple lang naman yung ano, pero syempre may dala yung kasama namin. Kaya just in case na may aberya, meron kaagad na mekaniko or may magamit, may gamit kaagad na magagamit para dun sa uh, aayusin dun sa mga motor.
Kailangan pagbababiyahe tayo, may baon tayong gamit.
Oo, tama yun. Wala na yan, tulad niyan, madaling araw, wala pang mga bukas na ano, gawaan ng motor.
Nasbak na yata yung mukha mo, may liya dito.
So, stop over ulit kami. So, andito na kami sa ano, sa Urdaneta, Pangasinan. Grabe, nakaka-chill na yung lamig. Meron na lang kaming ano, uh, base kay Google, ano, mga three hours biyahe. three hours na lang daw, no? Sabi ni Google, no? three hours, sabi niya. <laughs> Yung kakwento, so two bars na lang tayo. So, papagas na tayo. Yan. Para at least hindi tayo ma ano, mabitin. So, lahat na rin naman na. Tapos yung si bossing ko yun, mapahangin. Medyo malambot yung gulong. So, pagas tayo para medyo hindi tayo mabitin maya maya. So, yung pinang gas natin kanina is two hundred eighty. Yung unang full tank natin. Ngayon, nandito tayo sa Pangasinan, Urdaneta. Papa full tank ulit tayo. Oo. Pa, paano nga, boss? Full tank.
Full tank, sir.
Ah, unleaded.
Unleaded, boss.
Unleaded, sir.
Ah, full tank po.
Magkano, sir? Full tank po. Ilan? Sorry, sir. C R D po tayo. Hangin ang number one po dyan, sir.
Kaya ba yun, boss? two ten?
two ten.
Ah,
Kaya po.
para walang ano.
Salamat po. Sticker, sir.
Ay, okay. Ito, boss, oh.
Ano? Sige, sir.
Sige, sige, thank you. Ito yung mga kwento. Nagpagas tayo full tank ulit sa two hundred ten. Yan, para meron pa naman tayong two bars kanina. Pero syempre para hindi tayo maantala sa biyahe, papunta ulit tayo. So two hundred ten, ngayon two hundred eighty kanina, so nakaka four hundred ninety na tayo kwento. Sa C R, boss? Sa C R nyo, boss? Ah, thank you, thank you. Buti na lang may mekaniko, may...
Naku, sumablay yun.
Naku!
Lalim na siya.
<laughs>
Kaya alam niya yan yan. Sarado ko.
Alam niya yan. Oo.
Sarado ko, Ray.
Sige, baon mo lang.
Preno mo. Ay, nakapreno na. Oh!
<laughs>
Nagulat ako. Sige, sige.
Yan, okay na.
Biglang hila lang, biglang hila. Yan. Ayun, Sakit?
Yun, kakwento. So, tuloy-tuloy na rin yung biyahe after nung aberya. Buti na lang talaga may mga kasama tayo na may mga dala-dalang gamit just in case of emergency. Ayan.
Bibilis naman nila.
So, tuloy na uli ang biyahe, kakwento.
Yun lang. May part pa pala talaga dito na hindi pa tapos yung construction. Bato-bato.
Ah, dito yung live set.
Ha?
Madadaanan natin dito yung live set.
Madadaanan daw.
Ano yung gulong ko? Ang hirap ko.
<laughs> Hey, kakwento. At last. Sa pictures ko lang nakikita to sa mga pictures ngayon. Tanaw na tanaw ko na mismo. Let's take a picture. Ha? Ito?
Kala ba masarap <laughs> kinayo mo?
Bakit pinaghalo? <laughs>
Gusto niya, ube. Diyos ko sa aking pakain eh.
Finally kakwento. Nakarat basta nasa Baguio na tayo ngayon. Pero yung location natin dyan sa Atok Benguet. Grabe, napaka-solid kakwento. Nakarating na rin tayo ng Baguio. Yan. Tapos yung famous na Lion Head. Ay. Maga, ay nakikita ko lang to sa mga posts, mga picture, videos ngayon. Pwede pa tayo. Solid.
Bagyo na to, pre.
Tayo mga turista.
Bagay na. Ayaw ko ng bagyo dati, mundo eh.
Tandaan na natin yung ano.
Ano?
Hindi siya kalamigan ngayon. No?
Ha?
Dito sa ano, <laughs> pagtaas mo dun.
<laughs> Doon.
Yung paghawak mo na.
Ganyan yung kalamnan ko nga medyo sumasakit na kanina eh.
Ayaw.
Tuloy-tuloy oh.
Dadaan pa tayo sa bayan.
Tsaka hindi, mas maganda nga yung mito tayo dahil puro pataas na yan,
Parang namamalpas na kayo ano ko.
Hmm.
eh. Yung gigigil na motor natin yun.
Mga kwento, so mag-i-start na tayo dito sa mga pataas. Dahil maakyat na tayo. Ayan. So good luck, good luck sa aming mga motor. Lalo na kay Red. And thank you, thank you dahil nakaabot na rin kami dito sa Baguio. So one step ahead. Puro paahon na ako ito. Oo. Isang malala kanina, di lang namin na video. Nandito na tayo sa Benguet, Nueva Vizcaya. Ayan, so pagas lang ulit. So tayo, hindi pa tayo nagpapagas dahil nung nagpagas tayo sa Pangasinan, no, puno pa. Ayan. Ah. So punta na lang tayo ng bayan. Grabe yung Baguio. Solid. Sabi ko kwento, dito pa lang malamig na. Eh, may aangatan pa tayong bundok pa. Mas mataas pa rito. Kaya yun. Medyo chill na, chill na rin yung ano, yung lamig. Pero malamang sa malamang, mas may malalamig pa ito mamaya. So andito kami sa ano ngayon, sa Tublay, Benguet. Kain na muna kami. Mga almost one hour na lang papunta doon ng Atok. Grabe yung ano, grabe yung arangkada namin pataas. Kaya kailangan talaga kung aakyat ka ng Baguio or ng Benguet, talagang kailangan kondisyon yung motor mo. Yung mga biglaang, biglaang kaliwa, tapos pataas pa. Ang kakwento, be mindful din. No parking. Ito kami. Yan. So, pag napunta kayo ng Benguet, wag na wag kayo magpa-park dun sa may mga nakalagay na no parking. Kasi malamang ticket or impound yung mangyari sa motor niyo. Strict, stricto sila dito sa ganyan. Pag may nakalagay na no parking, no parking talaga.
Grabe, kakwento, nakakapagod yung zigzag. <laughs> Hindi ba yung zigzag? Actually, almost, ano, isang oras from dun sa kumain kami dun sa may, ano, uh, bayan dun sa Benguet. Grabe, kanina pa tong zigzag na to. Medyo nakakapagod na. Sabay pa yung lamig. Woohoo! forty-one minutes, twenty kilometers. Yan, based sa ating Google, twenty kilometers na lang. Sana di kami abutan ng ulan. Nakikita ko yung makapal na ulap sa taas. Sana makita na rin namin yung campsite na tutuluyan namin. Kaya masarap mag-rides! Isa ito sa perks! Isa ito sa reason kung bakit napakasarap mag-rides, kakwento. Bukod sa nalilibot mo na ang buong mundo, hindi, Pilipinas pa lang. Nakikita ko pa yung mga gantong tanawin na napaka-solid. Kakwento, nakikita nyo ba yan? Nakikita ko, solid. Yan, nakikita ko ngayon. Wow! <laughs>
Sabi di ko mahawakan mo.
Tagilid yun. Ang lamig na ako ito, gloves na. Ah, fifteen.
fifteen?
Oo, fifteen kilometers. Lapit na.
fifteen.
Lapit na tayo manigas. Grabe, oh, solid. Oh. What with you? Ha?
Una ka.
Ano ko? Kakwento, stop over kami. Yeah. So dito na tayo sa Atok. Siguro doon pa kami pupunta. Tataas. Yung kakwento. Well, thirty minutes na lang bago makarating doon sa location. Almost fourteen kilometers. Medyo pahinga muna. Grabe yung sigsagan dun. Sumasabay pa yung lamig. Kaya, pare ko, yung mga kasama ko kasi nagsus ala, nag-aala zombie na eh. Nakakatulog na nagda-drive.
Nakatulog ako, boss. Ilang beses nag-drive ako.
Against the lights.
Kaya stop over muna kami.
Yung isa nga eh, nasa lubong yung ano.
Mga kwento, meron na tayong four bars pero dagdagan na rin natin para pagdating doon. Medyo full tank tayo. Actually, ano na lang naman eh. Wala signal. Yeah. Mga, mga eighteen minutes na lang. Pero siyempre matagal-tagal pa. Yeah. Paano nga nito boss pa full tank? Kung kaya. Unleaded po. Ano ba yan eh? So may add tayo na one hundred eighty-two. And so may add tayo na one hundred eighty-one. Oh. Ano yun? Ano sabi mo? Magas. Ay, ito na yung hapit. Top tunnel ang tawag. Mga kwento, kung nakikita nyo, yan, mga taniman yan. Ayan. Actually, ito, repolyo at, o tama, repolyo, yan. Taniman ng repolyo. Tapos sa ibaba, ang dami rin mga tanim. Mga iba-iba yan. Naka-busy sa klima. Kaya mga nakikita nyo, mga parang hagdang-hagdan na yan. Mga paano yan, mga, mga taniman yan. So, malapit-lapit na tayo. So, napakasulit ng lamig, kakwento.
Ha? Ah, nakarating din.
Nakaraos din. Yung umalis ka ng alas dose, pagdating mo dito alauna pa. Masakit dyan, pero saan tayo mag-charge mo?
Yung kwento, so meron pang nahuling gas station dito papunta ng Atok Benguet. So syempre yun sa magpapagas. Yun, uh, nga pala kwento, syempre pababa na kami ng Atok, uh, Benguet to Baguio. Pupunta na kami Baguio. Uh, naging konsumo nga pala ng gas natin from Manila to Benguet. Uh, una nagpa-full tank tayo ng two eighty, tapos two sixty, tapos one hundred eighty-one. So yun yung naging total natin uh, from Manila to Atok. So same thing lang rin siguro kung bababa tayo ng Manila. Actually full tank pa yung uh, gas natin. Ayan, full tank pa yan. Ito yung from yung nagpa-gas tayo na one hundred eighty-two or rather one hundred eighty-two na gas. Ayan. So napakatipid talaga ng motor natin, itong si Red. Ayan. Medyo nilamig nga lang siya kanina <laughs> nung ini-start natin. Kasi grabe yung lamig sa taas. Ayan. So yung, yung kakwento, so yun na yung mag-end ng journey natin papunta ng Atok. Ngayon pabalik na tayo ng Maynila. Baba muna kami ng Baguio para mamili ng mga souvenir or kung ano pa pwedeng bilhin. Ayan. Kakwento, so thank you, thank you. Dito na lang kakwento ang journey natin papuntang Atok Benguet. So yun, salamat kakwento, salamat.